Inilabas na ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ngayong araw ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN na naglalaman ng lahat ng kanyang ari-arian. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Julian Bunag live mula sa Batasang Pambansa. Julian?
Princess, opisyal na ngang inilabas ni House Speaker Bojie Dy ang kopya ng kanyang SALN ngayong araw na nagkakahalaga ng higit 74 million pesos. Tatlong pahina ng real at personal properties gaya ng mga lupain at limang sasakyan ang ilan sa mga inilabas na ari-arian ni House Speaker Bojie Dy sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ngayong araw. Kasabay niyan, muli ding binuo ni Speaker Dy ang SALN Review and Compliance Committee sa Kamara. Ito ay alinsunod sa probisyon ng Republic Act No. 6713 at sa pahayag nito tungkol sa muling pagsusuri sa mga patakaran ng Kamara sa paglabas ng SALN ng mga miyembro nito. Sa inilabas na memorandum order noong Lunes, si Deputy Speaker at South Cotabato 2nd District Representative Ferdinand Hernandez ang tatayong chairperson ng nasabing komite. Habang tatayo naman bilang vice chairperson ng komite sina Iloilo 3rd District Representative Lorenz Defensor at Marikina 2nd District Representative Romero Federico Quimbo. Ilan naman sa mga magiging miyembro ng komite sina TGP Party List Representative Jose Bong Teves Jr., Tarlac 2nd District Representative Maria Cristina Angeles, Quezon 1st District Representative Wilfredo Enverga, Ilocos Norte 2nd District Representative Angelo Barba, at Dinagat Islands Lone District Representative Arlene Bag-ao. Dagdag pa ni Speaker Dy, ito anya ay dati namang bukas sa publiko para sa inspeksyon na dapat anya ikonsidera ng Kongreso na maibalik. Princess, matatandaan nga na nauna nang nagpahayag ang lider ng Kamara na handa itong ilabas o willing itong ilabas ang kanyang SALN at ito anya ay dapat na maging ehemplo sa iba pang kongresista dito sa Kamara. Mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.